Hi guys, amazing na buhay. Ayan, dito naman tayo sa ating alagaan ng Muscovy duck. Update guys dito sa mga bago nating ducklings. Ayan. So, ito nyo ba? Ayan o. Sinasanay na natin. Guys. Malalaki na. Yung mga nauna, malalaki na. Ito yung ano, ito lang yung pinakabata guys, yung nahuling pinanganak. October 3 siya na-hatch. October 3. So ito. Kumakain na rin siya ng wet feeding with Madre de Agua. So ito, papakita ko sa inyo. Inuunti-unti na natin kasi ang target ko November 3 or November 5 ay i-release ko na sila dito sa baba para makipag-agawan na lang sila sa malalaki. Kasi nga, ito nga sinasanay na natin. Ang ipinapakain ko sa kanila ngayon ay ito, mixture na po ng starter feeds, darak sa mais, at yung ating bidang-bidang Madre de Agua chopped. Ayan o, so makita nyo, may konting chopped Madre de Agua na yan. Ayan, so ito po, 1/4 na starter feeds, 1/4 na darak sa mais, and then nilagyan po natin ng halos 1/4 din na chopped Madre de Agua. Ayan. So konti lang, hindi po muna natin ipino-full blast yung Madre de Agua para masanay lang po muna sila. Ayan. So ito pinapakain ko sa kanila saka doon sa ating mga 2 months old mahigit na mga kabir. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo. Ito. Ito nyo ba? Tansyahan lang. Op, sayang. Yan. Guys, oh. Ayan ang ating pagsasanay. Ganito po tayo magsanay ng ating mga ducklings na kumain ng chopped Madre de Agua at saka darak sa mais. So, paunti-unti. So, may commercial feeds pa rin para hindi sila mabigla. So, ito. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Let's take a closer look. Ayan. Yan sila guys, oh. Oh, di ba?
Meron na pong nakahalong dahon-dahon ng Madre de Agua na chop. So yan po ay unti-unti na rin nila nakakain yan. Yan. Diba? So wala tayong makikitang hindi kumakain, no? Ayan, oh. Ito yung kabuuan ng kulungan nila. Lahat po yan, 12 piraso ay kumakain na po ng wet feeding with a little bit of Madre de Agua. So, ito yung maliit, oh. Ayan, oh. O, diba? Kumakain na rin siya kahit siya yung pinakahuling na napisa. October 3 ang kanyang hatch date. So pag nirelease natin sila doon sa labas, hindi na sila mahirapang mag-adjust kasi ultimano, sanay na sila kumain ng wet feeding na may Madre de Agua. Yun po kasi ang main diet ng ating mga breeders ng malalaki nating Muscovy duck. Madre de Agua at darak sa mais ang ating ipinapakain na sa kanila. Yan. So importante, importante guys na bago natin sila isama sa karamihan ay sanay na sila kainin yung kinakain ng karamihan para hindi na sila maninibago. Yan, oh. Ba? Ang bilis lang lumaki na itong mga to. Ayun, oh. Ayan. Yan po. So yan po ang ating update sa ating mga ducklings. Diba, ang ganda tignan? Oh guys, oh, ang ganda tignan, di ba? Oh, magana kumain. And yan lang ang kinakain nila. Biruin nyo kung commercial feeds yan, eh napakagastos. Kung pure commercial feeds, eh lalo na pagka lumaki-laki na sila, palakas, palakas kasi ng palakas kumain yan eh. Pagka kaya kailangan na matuto na silang kumain ng Madre de Agua at darak sa mais para hindi na tayo masyadong gumastos sa kanila. Ayan. So ito po yung ating mga breeders. Ayan. Oh, halika na rito. Dito na kayo. Ayan guys, pakainin natin yung malalaki. Ito sila. Ah, teka, pakita ko muna pala. Wait lang, sila kayo dyan, mga brothers and sisters. Ah, pakita ko lang po muna yung mga ipapakain natin. So ito. Ito po yung ating Madre de Agua. 2 kilong chop Madre de Agua at kalahating kilong darak sa mais. Yan, yan lang po yun. Yan lang po yung pinapakain natin sa ating mga malalaking Muscovy ducks. Ayan, oh. Diba? Ang laking katipiran guys, diba? Ang dami niyan. Ito lang pinapakain natin. Kalahating kilo lang ang ibinili nating darak sa mais. Kasi ayan oh, sa likod ko, ayan po yung ating Madre de Agua. So libre, libre po na nakukuha natin para sa ating mga alaga.
Diba? Kain na kayo. Nakita nyo naman guys, oh. Napakagana kumain. Oh. Isa rin po sa nagustuhan ko sa Muscovy duck guys. Ang lakas nila kumain, ang sarap alagaan. Basta meron kang makukuhang libreng pakain, katulad ng sa akin, Madre de Agua nga sa akin. Eh, masarap talaga. Kaya lang, kung bibilihin mo lahat ng ipapakain mo sa kanila, hindi na masyado masarap. <laughs> Mahirap na guys, mahirap. Napakalakas kumain. Grabe to mga to. Pero sarap. Yan, basta nga meron lang tayong mga alternatibong pakain. Masarap mag-alaga ng Muscovy duck guys. Lalo na ito. Libre lang yung kanilang Madre de Agua. Ayan, sa likod ko. Ayan lang yung ating pinagtaniman ng Madre de Agua. So diyan po nagmumula ang lahat ng ating pinagsusuplemento sa ating mga pakain sa ating mga alaga. Baboy, manok, Muscovy duck. And yung kambing din ay pinapakain natin ng mga Madre de Agua. Yan oh. Lakas nila kumain. Ba? Ganyan ba yan guys? Can you see it? Oh. Diba? Ayan lang yung ating Madre de Agua sa likod. Oh. Ang ganda ng view guys, green na green. And then ito, kinakain ng ating mga puting Muscovy duck. Ito, tignan natin ang malapitan. Oh, ayun na sila. Diba? Ang ganda tignan guys pagka marami na. Yung mga meron na silang 100 ay napakaganda. Namumuti itong area nila. Kaya lang meron na tayong mga mga black. Pero lalaki niya mga black na yan. Yung may mga halong black, lalaki, mas malaki pa yan sa barako natin puti. Ang lalaki niya, mga halimaw yan. Yan, galing kay Ka Freddy Bautista yan. Dito kaibigan natin, taga rito lang din sa lugar natin. Ayan. Diba? Masarap mag-alaga ng Muscovy duck guys kung meron kang alternatibong libreng pakain na makukuha. Pero kung wala, bibilin mo lahat. Naku po, masakit sa ulo yan. <laughs> So imbis na masiyahan ka, ay may stress ka sa pag-isip kung saan ka kukuha ng ipapakain. Kasi napakalalakas sila kumain talaga. Ayan.
Ito yung maliliit natin, oh. Oh. Kahit yung mga bagong release natin, mga bagong release ko yan guys. Ayan, oh. Oh, malalaki na rin, oh. Nalalakas na rin, nakikipag-agawan na rin sila sa malalaki. So ganyan po ang mangyayari doon sa pinakain natin mga ducklings kanina. Pagka na-release na sila dito ay makikipag-agawan sila ng ganyan. Yan. Ganyan din po ang nangyari dyan sa mga yan. Pero ngayon ay sanay na sanay na sila, oh. Talagang ano na, nakikipagsabayan na sila. Kaya kailangan ay matrain natin ng husto yung mga ducklings na yon para pag-release natin sila sa kanila dito ay sanay na sila at sanay na silang makipag-agawan. At hindi na sila maninibago sa kanilang kakainin. Ayan. Ito guys, ay pupunuin na natin. Ito na, i-allocate ko na ito sa mga Muscovy duck. Yan. And then pagka sobrang dami na, ay gagamitin na natin yung area ng kubo. Doon nga sa mga pinagsusugaan natin ng kambing ngayon. Pagka sumobrang dami na nila at hindi na sila po pwede rito, yun, maglalagay na rin tayo doon. Pero sa ngayon ay sa kambing pa rin po yung area ng kubo na yon. Doon muna natin na sinusugo yung ating kambing. Ayan. Pero ito kasi pagka kung continuous naman ang pagbebenta natin, eh, baka hindi na natin magamit yung area na yun eh. Ito naman eh, malaki na rin itong lugar na to eh, kasi ito, binuksan ko na to eh. Sakop na nila yan eh. Nakakapasok na sila dito. Ayan, may lubluban na sila rito. Kaya malaki pa yung lugar na yan na alpasa nila. Yan. Ito naman eh, pag nag-breed na itong mga to eh, tatanggalin na rin natin itong mga manok na to dito. So, itong area na to ay purely pang Muscovy duck na lang. Ayan. Kasi nga yung doon sa may kambing naman, inaayos din natin para mailagay natin yung mga Rhode Islands nga natin doon. Ayan, siguro, pwede rin natin ilagay yung mga ginugrow out dati natin na inahin doon na mga dumalaga. Yan. Nakabir. Ayan, yan po yung ating taniman ng Madre de Agua. Yung sa labas nga ay napudpud na ng mga kambing pero makaka-recover din yon. Dami nating cuttings guys, oh, na harvest oh. Kaya lang wala tayong mga order ngayon. Yan, 2 linggo na akong bokya. <laughs> Bokya. Kaya walang income. Pambihira yan. Kaya nag-iisip tayo, kailangan meron tayong isa pang mapagkukunan ng daily income. Kasi ito yung nagsilbing daily income nung simula na nag-resign ako sa trabaho. Ito po yung naging bread and butter ko eh. Kasi halos araw-araw meron akong order. Kaya lang ngayon, Bokya na. <laughs> Siguro nakabili na lahat, halos lahat. <laughs> Kaya wala na bumibili guys. So kailangan mag-isip tayo, mag-isip ako ng iba pang mapagkakitaan na pang araw-araw. Kasi yung baboy, kambing, manok eh, hindi naman po tayo palagi nakabebenta niyan. Lalo na yung shamo, yung manok. Yung shamo ay ano pa nga yung mga sisiw na binebenta ko. Medyo mahirap din ibenta kasi may presyo din kasi. Kaya hindi rin talaga tayo pwede magparami masyado ng shamo at hindi rin pala siya madaling ibenta. So yan, nag-iisip po ako ngayon ng ibang mapagkakitaan na yung araw-araw ka bang may koleksyon. Ang isa po tinitingnan ko po ay egg production, yung table egg production, yung pangluto ba. Yan, kaya yung Rhode Islands po ay inayos ko nga dun sa area ng mga kambing. Kaya lang tinitignan ko rin po yung Dekalb Brown. Kasi mas champion eggers po ang Dekalb Brown. Kung talagang egg free range egg production ang plano, mas maganda Dekalb Brown talaga para mas marami itlog. And yun nga, free range po sila. Pwede natin sila i-free range. So yun, Dekalb Brown nga po, pinag-aaralan ko kung possible ba, kung kakayanin ba natin na makabili ng mga RTL na Dekalb Brown para magkaroon po tayo ng everyday income. And doon ko sila ilalagay sa area ng mga kambing. Yan. Pagka nagtuloy tayo sa Dekalb Brown, aalisin ko yung Rhode Islands doon kasi magko-concentrate tayo sa Dekalb Brown. Yan kasi kailangan ko umisip guys ng ano eh. <laughs> Ng everyday income, wala tayong income ngayon. Bokya. Bokya. Ayan yung mga shamo ay nandiyan pa. And syempre yung gastos natin dito, bumibili rin tayo ng darak. Yung mga starter para sa mga sisiw. Ano pa ba mga binibili ko? Yung kambing, eh, nagpe-pellets din yan, mga yan. Kaya ano, medyo kailangan ko talaga ng everyday income ngayon. So yun po, abangan nyo guys. At inaaral ko mabuti yung Dekalb Brown. And syempre hinahanapan ko ng pondo dahil pondo rin po ang kailangan sa pagkuha ng mga RTL na Dekalb Brown eh. Yan. Kung sa mga source eh marami sa Facebook eh. Basta kailangan lang mag-ingat tayo. Piliin natin yung talagang legit. Pero kung sa source po ng mga RTL, marami tayong makikita sa Facebook niyan. Ang problema lang eh yung sistema ba, kung kailangan aralin yung sistema talaga kung paano sila alagaan. And syempre number one dun yung pondo. Ayan. Kasi RTL hindi pa naman kagad mangingitlog yun eh. Ready to lay pa lang, hindi naman sila laying pa talaga. So alagaan pa natin ng mga siguro ilang buwan, isa, dalawang buwan bago mangitlog. Ayan.
Pero may future yun guys, yung ano, Dekalb Brown, nakikitaan ko ng maganda kasi o pwede tayong mag-alok sa mga kapitbahay natin, tray-tray. O pwede tayong magbagsak sa mga tindahan, mga talipapa. Yun eh, basta marunong lang tayo makipag-usap eh. Ano naman yun eh. Madali namang gawa ng market yan. Dahil pagkain yun eh. Lahat naman halos ng tao eh kumakain ng itlog. Ayan. Ayan po. O yan. So ang gawain nila, pagkatapos kumain ay maglulublob sa tubig. <laughs> Ayan yung ating mga bagong release na ducklings. Oh. Nag-i-enjoy sila sa kanilang lubluban. Ayan. And ito, sinaninimot. Ayan, oh, sinisimot na nila guys. Ubos na yung binigay natin. Biruin nyo, 2 kilong Madre de Agua, kalahating kilong darak sa mais. O, mantakin nyo kung imagine niyo na lang kung feeds yun or darak sa mais na lang. Kung pure darak sa mais, eh magkakano ang kilo ng darak sa mais? 21 pesos. Ang wholesale, pagka sa retail ka, eh, 27 pesos. Diba? Eh, malaki din ang gagastusin kada pakain. Ito, isang kainan lang yan guys. Kakain pa sila mamayang hapon. Ganyan din kadami uli ang kanilang kakainin. So, maganda talaga ay may Madre de Agua tayo na tanim or ibang mga alternatibong pakain tulad ng asola, water spinach, mga scrap na gulay, ayan, mga pwede natin idagdag. Pinagkayuda ng nyug, yun, maganda rin yun. Ayan, ito, magandang takbo nito guys, ito mga Muscovy duck, kaya lang syempre, nag-umpisa pala tayo mag mass production eh. Kaya wala pang income. Pero maganda takbo nito, maganda takbo nito. Once na talaga nag-produce na sila ng madami, ay makapagbebenta na tayo for meat consumption. Maganda rin, maganda. May pinatutunguhan din ito. Kaya lang kailangan ko pa ng umisip ng isa pang source ng income kasi hindi naman tayo po pwedeng umasa lang sa isa. Ito nga, yung Madre de Agua nga, inaasahan natin dati yan. So, nabokya na ngayon, so wala tayong income. So, kailangan diverse ang source of income natin sa farming para hindi po tumigil ang ating operation. Kasi nga, ang gastos po ay tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang pagbili natin ng mga pagkain, ng gamot, vitamins. So, yun. Kailangan natin na may steady income din. Yun naman po ang downside na nag-resign ako sa trabaho. <laughs> At dito lang inasa lahat sa ating farm. Yun. Pero ang maganda rin naman sa self-employed ka, yun nga, magagawa ka, paano yun, diskarte mo na kung paano ka didiskarte. Sariling diskarte talaga para ka kumita. Yan. Ang pagkakaiba naman kung may amo ka na empleyado ka, buwan-buwan may aasahan kang sweldo basta pumasok ka lang. Yun naman po ang pagkakaiba ron. Kaya lang may amo ka.
Yun nga, yun lang ang problema. May amo, yung stress ay nandun. Ayan. Pero ngayon ay medyo nai-stress din ako. <laughs> Dahil ubusan tayo ng panggastos. Pero yun nga, diskarte, diskarte, diskarte tayo. Ayan. Ubos na oh. Oh, gone in 60 seconds. <laughs> Ayan guys, so nakita nyo naman kung gaano po kaganda ang meron tayong pananim na alternatibo pakain. So kahit mag-alaga tayo ng maraming Muscovy duck ay po pwede. Ayan, so ito sa likod ko, Madre de Agua. Again, nagbebenta po ako ng cuttings guys, ito po sa mga bago sa channel ko. 10 pesos per cutting po, nagpapa-LBC tayo. Cash on delivery po ang shipping fee, ang bayad po sa cuttings ay through GCash. Ayan, so message lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page and yung personal Facebook page ko po, ang link po ay nasa description box ng mga videos ko. Ayan. Hanggang dito na lang guys, sana po nag-enjoy kayo. Yung po ating update sa ating mga Muscovy ducklings and sa ating mga breeders. Yan, looking good guys, looking good. And nakita ko nagkakalkal na sila dun sa ating mga ginawang pugaran doon. Nagkakalkal-kalkal na sila. So ibig sabihin ay meron na pong mga nagre-ready na para mangitlog. So yan, mag-umpisa na po uli sila mag-breed. And yung nakasalang po nating itlog sa incubator, kinandling ko kagabi, nakita ko na parang 50% po ang merong similya, yung iba ay wala. So hintay lang po natin maka 38, maka 28 days po siya para well developed na yung sisiw. Saka natin ibabalik kay Mama Duck kasi si Mama Duck po ay naglilimlim pa ngayon. Inuupuan niya pa rin po yung itlog na dinala natin dito galing sa incubator. Ayan, so ayan, muli maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers sa patuloy niyo suporta. Sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!